Hello mga ka-farmers, dito na naman tayo sa bukid. Yan ating mga saging. Ngayon po ay titingnan natin yung sinunog natin na kabilang lupa natin dito. Yan, para mataniman na natin to. Sayang kasi hindi pa nataniman. Ayan. Ito, sinunog namin to sa isang araw. Ayan. Kasama ko to sa ating lupa doon sa kabila yung tinaniman natin ng saging mga farmers. Ayan. May malaking bato. Sa amin pa yan. Ito. Yan, dyan lang. Ayun. Tatanim namin at ito ng saging. Sayang. Kasi malaki pa to. Ayan. Yung malaking bato. Sino kaya makakabuhat yan? Ayan, maano na naman. Ito talaga pag susunogin natin mga ka-farmers para maano talaga yung ano, lupa makita. Tsaka malinis-linis din. Ay, konti, maliit lang yung nabubuhay. Ayan. Yun yung kabila na ating lupa, yun yung ating sagingan. Ayan. Kasama to sa lupa na yun. Ayan. Kaya hindi to na ano, nataniman kasi ano, maraming damo. Tsaka may ano, nagka-problema din. Ngayon okay na. Ayan, pwede na itong ano, taniman ng ano, mga saging or ano ba. Marami naman tayong ano, langka o mga prutas. So ayan, titingnan natin kung anong mas maganda.
Tatanim natin dito. Yan. Yung sa taas pa to, papunta taas pa to, mga ka-farmers. Ayan. Nakikita nyo yung ano, wala nang damo, yan yan. So, malaki-laki pa ang tataniman natin. Sayang kasi pag pinabayaan lang natin, sayang yung lupa. Yan. May treasure ata dyan eh. Mga farmers, ayan, malaking bato. Ayan. Yan mga farmers. So yan lang muna yung ating video mga ka-farmers. Yan, i-update ko na lang po kayo pag nagtatanim na po or tinataniman na namin to mga ka-farmers. So maganda, maraming maraming pong salamat sa panonood. Mga ka-farmers, goodbye.